Minsan, naitanong ko na rin sa sarili ko na bakit sa isang relasyon may kailangan masaktan, may kailangan magtiis, at kailangan maging martir. Hindi ba po pwede na maging maayos na lang ang lahat? Yung tipong pagmamahalan na lamang palagi ang mangibabaw sa isang relasyon. So mga kamamay, kung sa tingin ninyo ang inyong relasyon ay medyo gumugulo, ang inyong mga relasyon is medyo hindi nyo na maintindihan, andito ako mga kamamay at nandito ako upang mag-share na naman ng isang topic na talagang makakatulong sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time, ngayong gabing ito mga kamamay, ang magiging topic natin is all about sa mga bagay na kailangan mong gawin upang matakot at mabaliw ang isang lalaki na iwanan ka. So mga kamamay, isa lang hinihiling ko, if ever na gusto nyo yung mga ganitong klase ng love advice o ganitong klase ng mga video, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa inyo. Okay? So huwag natin masyadong patagalin, umpisahan na natin. So mga kamamay, ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang matakot at mabaliw sa iyo ang isang lalaki? So number one, hindi ka dapat nagpapaapi. So mga kamamay, yun ang number one tips ko sa inyo para sa ganun is matakot at mabaliw sa inyo ang isang lalaki. So kailangan hindi ka nagpapaapi. Sa paanong paraan? Kung alam mo na niloloko ka na, kung alam mo na hindi na, mag, na mag, hindi na maganda ang trato sa iyo ng isang lalaki, so it's time na iwanan sila. Huwag kayong matakot na mawalan. Huwag kayong matakot na, na mawalan ng partner. Kung sa tingin ninyo, kung sa tingin ninyo mga partner ninyo is toxic na po sa inyong relasyon, bakit kayo magpapaapi? Bakit kayo magtitiis sa isang relasyon na alam nyo naman na hindi na healthy, na hindi na kayo masaya? Kung ako sa inyo mga kamamay, piliin nyo ang huwag magpaapi. Okay? Huwag kayo kaya-kayanin ng mga lalaki na yan. Baka kasi mamaya kaya hindi nyo maiwanan, kaya hindi nyo magawa ang inyong mga gusto, is pinipigilan kayo at nagpapaapi kayo sa isang lalaki. So kung alam ninyo mga kamamay na hindi na maganda ang inyong relasyon, hindi na hindi na ganun ka-healthy, so iwanan nyo na, huwag na kayong magpakamartir pa. Yung tipong uh, tinitiis nyo ang lahat na okay lang sa inyo kahit lokohin kayo. Mga kamamay, huwag ganyan. Kaya kayo nag-asawa, kaya kayo nagka-jowa, kaya kayo pumasok sa isang relasyon is para maging masaya. Pero kung sa tingin mo ay hindi na nga ito masaya, hindi na relasyon yan. Okay? Hindi na, hindi na maayos ang trato sa iyo eh. Hindi na pagmamahalan yan. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, huwag kayong maging martir, huwag kayong magpaapi.
Kasi habang buhay yung dadalhin yan, kayo yung kawawa dyan. Minsan na nga lang mabuhay, pipiliin niyo pa bang maging malungkot? Di ba? Maraming mga tao dyan, maraming mga lalaki dyan na handang mag-alay sa inyong totoong pagmamahal. Huwag kayong mag-aksaya ng panahon sa mga taong piniling saktan kayo kahit alam naman nilang hindi maganda ang kanilang gagawin. Di ba? Yung iba nga dyan, alam na alam nila na makakasakit sila ng partner nila, makakasakit sila ng jowa nila, pero pinipili pa rin nila ang manloko. So kapag ka ganyan mga tao, eh, X na yan. Okay? So kaya mga kamamay, kung alam nyo na sinasaktan kayo, kung alam nyo na, na, na ginagawan kayo ng panloloko o, o gumagawa siya ng masama sa inyong relasyon, huwag kayong magpaapi. Piliin yung iwanan. Kapag ka kasi alam nila na handa nyo silang iwanan oras na gumawa sila ng kasalanan, matatakot ang mga yan. Matatakot na maaaring mawala ka sa buhay nila. Matatakot ang mga yan na baka hindi na sila makakita o makakilala ng kagaya mo. Kasi once in a while lang sila makakakilala ng kagaya mo. At kapag ka sinayang nila yung pagkakataon na yon, sigurado akong magsisisi ang mga yan na iniwanan ka. Kaya matatakot ang mga yan na gumawa ng pagkakamali kapag ka alam nilang hindi ka nagpapaapi. Kapag ka alam nilang handa mo silang iwanan kapag ka gumawa sila ng kasalanan. Okay, so yan yung number one tips ko sa inyo. Huwag kayong magpapaapi. Okay? So number two, huwag niyo masyadong i-validate. Okay? Baka kasi mamaya kaya inaapi kayo, eh masyado niyong binavalidate yung tao. Ano bang, ano bang ibig sabihin pag binavalidate o masyado mong binavalidate? Ibig sabihin, masyado mong binibaby. Masyado mong ipinaalam lahat ng nararamdaman mo. Okay, papaano? Papaano? Sa paanong paraan? Yung tipong sinasabihan mo siya na hindi ko kayang mawala, na, hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. Huwag mo kong iiwan kasi hindi ko alam ang buhay ko kung paano na kapag ka nawala ka. So yan yung, yan yung sobra-sobrang pag-validate ninyo sa isang tao. Kaya lumalaki ang mga ulo ng mga yan, nai-spoiled ang mga yan. Kasi nasa sa inyo rin yan mga girls. Masyado nyong pinaririnig sa kanila na sobra nyo silang minamahal. Masyado nyong ipinaalam sa kanila kung anong value ninyo o anong value nila sa buhay nyo. Kasi ang akala nila gold na gold sila sa buhay ninyo kasi nga pag, pagkakasabi mo ay hindi mo kayang mawala o hindi mo kayang mabuhay nang wala sila. Kaya iwasan nyo yan mga girls. Kasi kapag ka iniwasan nyo yan, hindi alam ng lalaki kung anong status niya sa buhay nyo. Okay, kaya ang mangyayari dyan is magpakita na magpakita na magpakita ng effort sa inyo. Pero kung nakikita nila na talagang uh, konting uh, galaw, konting gawa nila, ay malaki na agad ang feedback sa inyo.
Eh kayo rin ang kawawa dyan mga kamamay. Kayo rin, kayo rin yung magsasuffer dito sa huli. Bakit? Eh kasi manlalamig na ang mga yan kapag ka nalaman nila na sobrang laki pala ng gusto ninyo sa kanila. Okay? So mananawa na yan mag-effort, mananawa na yan gumawa ng mga bagay na makapagpapasaya sa inyo. Baka nga minsan kahit lokohin kayo ng mga yan, hindi nyo talaga iiwan eh. So wag niyong, wag niyong ugaliin mga kamamay na sobrang i-validate ang isang lalaki kasi lumalaki ang ulo. Kasi nai-spoiled. Okay? So ginagawa nila yung mga bagay na mali kasi alam nila na kaya mong patawarin pa rin yung mga lalaking ganyan. Kaya kung ako sa inyo, para matakot ang mga lalaki, okay, nagawan kayo ng uh, kamalian, eh talagang uh, wag niyo masyadong i-validate. Wag niyo masyadong iparamdam yung inyong pagmamahal. Iparamdam niyo pero wag niyo sosobra. Ipaalam niyo na kapag ka gumawa sila ng pagkakamali, eh, handa mo silang iwanan anytime. Alright? So yan yung number two tips ko sa inyo, huwag masyadong i-validate ang lalaki. So number three, para matakot, mabaliw sa iyo ang isang lalaki. Maging wise ka sa buhay. Mga kamamay, sino ba namang lalaki? Okay? Ang magsasayang ng panahon kung hindi wise ang isang babae. Ang isang babae kapag kawais, maalam siya sa buhay, busy siya sa trabaho, sa negosyo. Okay? Ang isang wise na babae, high value po yan mga kamamay. Okay? Hindi masyadong pinagtutuunan ng pansin ang pag-ibig, ang pagmamahal. Ang mahalaga lang sa kanya is kung paano uunlad ang kanyang buhay. Ang isang babaeng high value, eh talagang uh, ini-improve ang kanyang sarili. Sa kung ano mang aspeto meron, kung ano mang aspeto po pwede, ginagawa niya yung lahat. Yung tipong hindi siya umaasa sa ibang tao, hindi siya umaasa sa bigay ng ibang tao, at kaya niyang tumayo sa sarili niyang mga paa. Okay? So mga kamamay, maging wise kayo kung gusto niyong matakot ang isang lalaki at mabaliw sa inyo. Maging wise kayo, alamin niyo lahat ng bagay. Yung mga trabahong panglalaki, mas maganda kung alamin niyo na rin. Kung kaya niyong gawin, gawin niyo na rin mga kamamay. Diyan kayo masahangaan ng isang lalaki. Diyan kayo uh, panghihinayangan ng isang lalaki kapag kainiwanan kayo. Kaya kung gusto niyong mabaliw at matakot ang mga yan na iwanan kayo, eh gawin niyo lahat para maging high value kayo. Alright? So next, alagaan ang good hygiene at panatilihing mabango. Mga kamamay, gustong gusto yan ng isang lalaki at talagang dahilan niya kung bakit nababaliw sila. Bakit? Kasi kapag ang jowa nila, ang partner nila is mabango, talagang nakakahalina, nakakaakit.
Possible pwedeng uh, maging sanhi ito ng pagkatakot ng isang partner para maagaw ito ng iba o maagaw siya ng iba. Bakit? Eh kasi yung hygiene mo ang bango. Kahit sinong malal- mga lalaki pwedeng ma-inlove sa'yo anytime. So ang ganda ng hygiene mo, ang linis mo sa katawan, okay, ang bango-bango mo pa, di ba? Kapag ka nakasama ka ng ibang tao, possible po pwedeng maakit ito. Kaya po pwedeng matakot ang inyong mga jowa, ang inyong mga asawa. Kapag ka mabango ka, okay? Kapag ka maganda ang hygiene mo. Isipin nyo, kapag ka ang asawa nyo, ang hygiene is uh, mababa, ibig sabihin hindi niya inaalagaan, amoy tinapay, amoy putok, di ba? Kahit sumama siya sa ibang mga lalaki, eh hindi ka mangangamba na baka maagaw sa'yo. Kasi ang pangit ng hygiene. Maraming mga lalaki ang ayaw kapag ka pangit ang hygiene. Kapag ka hindi inaalagaan ang sarili. Kapag ka hindi mabango. Biruin ninyo, ano, nagkakababaeng tao, tapos amoy sibuyas. Diba? Sino bang tatao, sino bang lalaki ang magkakagusto sa inyo kapag kaganyan? Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, panatilihin niyo ang inyong kabanguhan, panatilihin malinis ang inyong katawan, para talaga ang mga partner ninyo, eh, angkinin lamang kayo at matakot sila na baka maagaw kayo ng iba. At talagang oras-oras baka mabaliw sa inyo at oras-oras baka mamiss kayo. Okay, so panatilihin niyo ang good hygiene, panatilihin niyo maging mabango. Alright? So next, mag-focus sa self-improvement. Mga kamamay, napakahalaga nito. So talagang uh, bukod sa pagiging wais, ayusin niyo pa rin ang inyong sarili, ang inyong mukha. Okay, alagaan ninyo ang inyong kutis, ang inyong sarili, mag-self-improve kayo, mag-workout kayo, mag-exercise kayo. Napakalaking tulong yan mga kamamay. Bago pa makatingin sa iba ang inyong mga partner, bago pa makalingon sa ibang babae ang inyong mga partner, unahan nyo na, mag-self-improve na kayo. Especially yung mukha, yung katawan ninyo, alagaan ninyo. Kumain kayo ng tama, okay, mag-dieta kayo. Kasi mga lalaki, visual creature yan. Anytime po pwedeng makakita ng babaeng sexy, anytime pwedeng makakita ng lalaking, ah, ng babaeng uh, maganda, anytime po pwedeng makakilala ng uh, babaeng uh, responsable. Tandaan nyo, ang self-improvement mga kamamay, hindi lang yan sa panlabas, kahit sa panloob na, na, na karakter, kailangan i-improve nyo rin. Maging mabuti ka sa kapwa, tumulong ka sa kanila nang walang hinihiling, hinihinging kapalit. So self-improve ang tawag dun mga kamamay. At napakakonti na lang sa isang babae ang mga meron ng ganitong klaseng ugali. Yung iba kasi puro ganda lang, pero pagdating sa loob, wala. Okay, hindi sila matalino, hindi sila nag-iisip, puro paganda lamang. So sinasabi ko sa inyo mga kamamay, hindi lang po dapat panlabas na nyo ang ini-improve ninyo.
Maging ang ugali ninyo, ang kakayahan ninyo, ang pagiging wais ninyo. I-improve ninyo at kung i-improve ninyo to the highest level na kung hanggang saan mo kaya. Okay? So yun lang mga kamamay ang ilang mga tips ko upang sa ganun is mabaliw at matakot ang isang lalaki na iwan ka kapag ka ginawa mo ang mga bagay na ito. Okay? So mga kamamay, kung gusto niyo po ng mga ganyang klase ng video and tips na maaaring makatulong sa inyong buhay pag-ibig, gumawa pa ako ng isang channel para sa ganun mas masarap, para sa ganun mas maraming tips pa ang may share ko sa inyo. So please do subscribe sa isa nating channel. Ang pangalan nito is Home of Love Advice. Makakaasa kayo na mas marami pang love advices ang aking i-share sa inyo at po pwedeng makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Okay? Andito lang ako ang inyong uh, Mamay Love Advice para tulungan kayo. Mahal ko po kayo mga kamamay. So kung may katanungan kayo, pwede po kayong mag-comment dyan. And kung gusto niyo magpa-shoutout, comment lang kayo sa video natin doon sa kabilang channel, Home of Love Advice. Okay, subscribe nyo na rin mga kamamay para makatulong tayo sa iba at malaking uh, tulong nito para sa ating channel. Okay, so hanggang sa muli mga kamamay, salamat. See you for our next vlog. Paalam.